Hello, good morning. Good morning, good morning. Romeo Catacutan lang. Magra-rides tayo ngayon. Susunduin natin ang bunsoy sa Makati. Pero bago lahat, guys tayo ng hinigaan. Gamitin natin itong ating DJI na inaamag na kasi tagal na natin hindi nagagamit. Yun, ito, aalis na kami ni Shinobi. Bye-bye muna, Habibi. At ang kasama ko muna ay si Shinobi. Say hi, Shinobi. Punta tayo Makati. Alamin natin kung saan tayo dadaan. Feeling ko'y naulan sa Marilaque. Eh, saka tanghali na din. Tinanghali na ako. Siya, sige. Yan muna kayo.
At yun, <laughs> nakasigalpot na tayo sa wakas. <laughs> At wala na tayong gas. <laughs> Malaman natin mamaya kung saan tayo dadaan, kung sa may Calamba ba, Alabang, going to Makati, or Marilaque na parang maulan yata sa Marilaque. Time check, 11:55. Brought to you by Joy Boy Adventure. Sige, dyan na. Wala nang gas. Nakakamiss mag-ride gamit si Shinobi. Nakakamiss, nakakamiss. Ngayon lang ulit. <laughs> Ang lagi po natin gamit ay si Buddy ng ating MXI. Ang MXI ng Bunsoy. Masyado tayong mga naging abala nitong mga nakaraang buwan kasi nagpagawa po tayo ng mini mansion. Yala, mini mansion daw yun. Maliit lang po ang bahay. Medyo naging abala lang po simula April up to September 20. <laughs> Yeah, papagas muna tayo. Kalilinis lang na Shinobi. Tapos ganito naman ang mangyayari. Aba, hindi tayo dito. Tayo sa isa. Full tank, bossing, pula.
Apo, pula. Apo, full tank. Ay. Salamat. 271 na, hope. Yeah. 271. Yo, umulan na. Ro, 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 ro. Sana all. At yun na nga, nakatakas na tayo sa ulan, pero sa tilapsik nito hindi. <laughs> Oy. Habulin natin ang ating dream bike. Woohoo! <laughs> Hindi kaya ta kaya habulin. Sundan mo ang iyong pangarap. Woohoo! Pagkakaalikabok naman na rin na rin, pero pangarap ko rin yan. Woohoo! Hop, kakaliwa daw, kakaliwa. Ah, kakana, kakana, sorry, kanan, kanan. <laughs> Abnoy lang. Kaliwa daw. Hop, huwag ka masyadong kabangkin. Ah, tagmotor na lang itong mga sasakyan na to. Nakaharang tuloy. Nagkaroon tuloy ako ng dahilan kung bakit naiwan. <laughs> Naiwan tayo ng mga big bike. Okay. Kaya habulin natin. Sana all R1.
Sana all.
Ganyan eh. So, sige, pagbibigyan kita, pasok. Yala naman. Bubusina ka pag hindi ka bumusina pag umovertake ako sa iyo. Nagto kayo sa parteng Laguna or yeah, Santo Tomas, Batangas. Simula Santo Tomas, Batangas. Kailangan <laughs> magaling na kayong sumingit. Hanggang Maynila na yan. Singit lang ng singit. Hanggat hindi nakukuha ang libag. Ay, hindi pala. Basta magaling sumingit kayo ng mga motor. Huwag lang sasabit. Naambo na naman. Shout out sa aking mga pinsan. Kay Onel, kay Nye, kay Chacha, sa mga ninang at ninong. Andiyan ang bahay nila. Tigil tayo ng kontian. Akala ko si Enye. <laughs> Shout out, Enye. Isang araw na lang tayo dadayo ng Junta.
Time check, 1:35, Santa Rosa na po tayo. At kakain muna tayo dito sa ating all-time, nagre-record pa ba? All-time favorite. 1:35. Tagal natin biyahe. 11:55 tayo umalis. Hindi 400cc or expressway legal yung inyong motor. Ayan, pagdating nyo ng Alabang, makikipagpatintero na kayo sa sasakyan. <laughs> Hehehe. Masaya naman yun sa lahat ng rider. Ang makapagpatintero, wag lang sobrang traffic at talagang nakakabugno. Yan. Pagdating din eh, kagulo na ang mga sasakyan. Bahala na kayo kung saan kayo pupunta, kaliwa kanan, wag lang sa EDSA. At pag kayo nasa EDSA, meron dong bus lane, bawal pumunta, yari ka. Din eh, pagpaula-ulaga, yan. <laughs> Tulad yan, magdadagasa. Saka pag hindi pa kayo sanay pumunta din eh. Pero sigurado, mga ka-rider naman natin, sanay na. Pero kung di na kayo pa kayo sanay, yan, katulad nito, biglang pakanan. Kung kayo dumiretso, iikot lang kayo or kaya mapapunta kayo sa Las Piñas. Ito naman, pag diniretso nyo naman ito, mapapunta naman kayo sa expressway, sa skyway pala. Ay, bahala na kayo kung saan nyo gusto. Yun, mag-skyway kayo, mapapabilis kayo doon. Kung kayo nagmamadali, mag-skyway kayo at talagang mapapabilis kayo doon. Pero tayo hindi nagmamadali, kaya huwag tayo mag-skyway. Yan, pagdating nyo din eh, sa dulo, kayo kakaliwa. Kayo makikipagpatintero, kayo kayo marunong makipagpatintero. Yan, tayo kapapatintero din eh. So, susunod tayo doon sa naka-right, naka-NMAX. Kakaiba eh. Wow! <laughs> Yan ang nga sinasabi ko. Oh, diga? Ay, pag hindi tayo gagaling, ay yari. Yari, ya. Ya, hindi niyo walang pakialam yung ano, yung traffic enforcer na nasa gitna. Ay kahit di kayo magpabali-balintong diya, walang pakialam yan. At tayo, pag tayo, ano, lilipat naman tayo din eh, sa kaliwa. Mangangaliwa tayo din eh. Yan. Yan. Tayo, ano, baka tayo mahuli, tayo magpapakabait. Mabait po ako. Mabait po ako, taga Candelaria ako eh. At tayo mahuli.
Oh, pati ba isa, oh, patambay-tambay lang. Yeah, pugi. Oh. Kita mo? Ayaw. Doon lang ako mahihirapan. Ay, nung talagang, nung una, ay ako'y kabadong kabado diyan at baka kung saan ako magsuot at mapapunta ako sa expressway. Ay, una ko pala din ako'y nakamiyaw. Ay, talagang kabado. Chat, babalitaan ko. Yeah. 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 Ay, baka magdagasa. Naku po, yo, hindi na umano. Hindi na tumaas. Walang spike. Yeah. Ayan, nasa SLEX na tayo. Woo! Huli kung huli. Yeah! Hindi tayo magsagasa, isip lang. Baka may malangis pala din eh. Yung aray, di nila nagsagasa si ano eh. Si Downshift Moto, eh, Downshift Building. Downshift Moto. Ah, hindi naman pwede magpabilis at stuck lang naman tayo. Ah, pupunta kang bangko. Hindi rin. Hanap ka ng parking yung may bayad. Oops! Sorry, abot ako. <laughs> Sana'y umabot. Walang manghuhuli. Walang manghuhuli. Oops! Isa pa, isa pa. Oh, naggasgasa na. Oh, gas-gas. Ah, gas-gas na. Yahoo! Meron din palang lubak dito sa Makati.
Ay, ang sakit sa puwetan. Tingin si ate. Yamanin. Kalbo. <laughs> Kalbo ulit. <laughs> Di ba? Di tayo alis dito. Ano lang tayo. Tambay, kumbaga.